Pag sinabing Marcos, ano ang unang pumapasok sa isipan mo? Kayamanan, kapangyarihan, o kontrobersya? Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay isinilang sa Karangyaan noong Setyembre 13, 1957 sa Batac, Ilocos Norte. Siya ay anak ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. at ng dating unang ginang na si Imelda Marcos. Mula pagkabata, hindi na bago sa kanya ang marangyang buhay, magagarang bahay, mamahaling gamit at edukasyon sa abroad. Nag-aral siya sa England at sa US at sa murang edad na 23 siya ay naging vice governor ng Ilocos Norte. Sa madaling salita, isinilang siya sa kapangyarihan at bitbit niya pa rin ito hanggang ngayon. Pero ang tanong ng marami, gaano na ba talaga siya kayaman ngayon at paano niya napalago o naipon ang kanyang kayamanan? Si Bongbong Marcos ay hindi lang basta anak ng dating Pangulo, isa siyang produkto ng isang makapangyarihang pamilya na dekada nang nakaangkla sa politika. Ipinanganak siya noong 1957 sa panahong unti-unti nang lumalawak ang impluwensya ng kanyang ama sa bansa. Sa murang edad, naranasan na ni Bongbong ang marangyang buhay, elite schools, diplomat style na pamumuhay, at exposure sa politika. Nag-aral siya sa Worth School sa England, kumuha ng special diploma in social studies sa Oxford University noong 1978 at kalaunay nag-enroll sa Wharton School of Business sa University of Pennsylvania. Ngunit hindi niya ito natapos dahil kinailangan niyang bumalik sa Pilipinas matapos mapatalsik ang kanyang ama sa kapangyarihan noong 1986. Pero bago pa man iyon, pumasok na siya sa politika noong 1981 sa edad na 23, naging vice governor siya ng Ilocos Norte at makalipas ang 2 taon ay naging gobernador. Makalipas ang ilang taon, matapos nilang makabalik sa Pilipinas, ay bumalik din siya sa pwesto bilang congressman, muli bilang gobernador, tapos ay naging senador mula 2010 hanggang 2016. Hanggang sa noong 2022, bumalik siya sa Malacañang, ngayon bilang presidente. Isang full circle na kwento ng kapangyarihan. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan ang transparency sa yaman ng mga opisyal ay sensitibong issue, mahalagang pag-usapan kung ano nga ba ang opisyal na naitalang kayamanan ni Bongbong Marcos. Ayon sa mga dating Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth or SALN, noong siya ay senador pa noong 2013, ang kanyang net worth ay humigit kumulang 197 milyong piso hanggang 437 milyong piso. Ang halaga ay depende sa ginamit na appraisal method. Isa na rito ang mas mataas na tantiya mula sa Cuervo Appraisers. Pagsapit ng 2026, Tinatayang nasa 437 milyong piso o humigit kumulang 8.5 milyong dolyar ang kabuuang yaman ni Marcos ayon sa ilang public finance websites. Ang kayamanang ito ay binubuo ng iba't ibang uri ng ari-arian. Kabilang dito ang 10 real estate property na karamihan ay mga residential house and lot, isang koleksyon ng alahas na tinatayang nagkakahalaga ng 15 milyong piso at mga likhang sining o artworks na umaabot sa 17.6 na milyong piso ang halaga. Meron din siyang shares of stock na may kabuuang halagang 23 milyong piso at cash on hand and in bank na tinatayang nasa 8 milyong piso. Ayon din sa ulat, meron siyang ilang personal luxury cars na bihira mo lang makikita dito sa Pilipinas. Gayunpaman, kahit na milyonaryo si Bongbong Marcos, malayo pa rin ang kanyang yaman sa mga kilalang negosyanteng bilyonaryo sa bansa. Kaya't kadalasan, ang kanyang kayamanan ay ikinukumpara hindi sa mga tycoon, kundi sa mga politiko na may malalim at matagal ng koneksyon sa gobyerno. Pero ang tanong ngayon, may iba pa ba siyang pinagkukuhanan ng yaman bukod sa sweldo at mga naitalang asset? Sa kabila ng malaking net worth na naiulat ni Bongbong Marcos, maraming Pilipino ang nagtatanong, may sarili ba siyang negosyo? May mga aktibo ba siyang investment na nagpapalago ng kanyang yaman? Ayon sa mga ulat, may ilang kumpanyang konektado sa kanya tulad ng Augustus Management Inc., NIV Property Holding Inc. at SACV Holding Inc. Ang mga kumpanyang ito ay iniulat na may koneksyon kay Bongbong Marcos batay sa public records. Sa pagsusuri sa kanilang financial records mula 2008 hanggang 2014, lumalabas na ang ilan sa mga kumpanyang ito ay may operating losses at may ilan ding tila tumigil na sa operasyon. Wala ring naitalang aktibong negosyo si Marcos na publicly listed o kilalang lumalaban sa merkado. Hindi rin malinaw kung siya ay may personal na interest sa mga kumpanya ng pamilya o ibang business networks sa bansa. Kaya't kung pagbabasehan ng dokumentado at opisyal na impormasyon, masasabing hindi negosyo ang pangunahing pinanggagalingan ng kanyang yaman. Sa halip, tila ang malaking bahagi ng kanyang yaman ay nanggagaling pa rin sa mga naipundar ng pamilya, mga namana at kita bilang opisyal ng gobyerno sa loob ng maraming taon. Isa sa mga palaging tanong pagdating sa mga mayayamang personalidad ay, may jet ba siya? May private yacht? May mga mamahaling kotse? Si Bongbong Marcos ay may koleksyon ng mamahaling sasakyan na karaniwang hindi ipinapakita sa publiko. Kabilang dito ang mga high-end SUV tulad ng Lexus LX, Range Rover at Mercedes-Benz G-Class. Karaniwan din siyang gumagamit ng bulletproof Toyota Land Cruiser at mga luxury sedans na karaniwang ginagamit ng mga state leaders. Ang ganitong uri ng transportasyon ay hindi lang simbolo ng karangyaan, kundi bahagi na rin ng seguridad at status bilang Pangulo ng bansa. Bukod sa mga sasakyan, naninirahan siya ngayon sa Bahay Pangulo, isang malawak at renovated na property sa loob ng Malacañang Park. Dito siya pansamantalang tumira mula nang maupo siya bilang Pangulo noong 2022. Ang bahay ay may modernong interiors, private offices at historical furnishings, kabilang na ang ilang painting ni Fernando Amorsolo na inilipat mula Malacañang Palace. Pagdating sa air travel, si Bongbong ay gumagamit ng mga pribadong jet gaya ng Gulfstream at Bombardier class aircraft para sa mga biyahe, local man o international. Bagamat hindi ito nakapangalan sa kanya, ito ang ginagamit niya bilang Pangulo. Wala ring nakarehistrong yacht na pagmamay-ari niya, ngunit may mga ulat ng paggamit niya ng luxury boat sa mga private events. Tahimik si Bongbong pagdating sa ganitong aspeto ng kanyang buhay, pero malinaw na may access siya sa marangyang pamumuhay. Hindi man ipangalandakan, ramdam ito sa kilos, galaw at paligid niya. Hindi pwedeng pag-usapan ang kayamanan ni Bongbong Marcos nang hindi mababanggit ang pinagmulan ng kanilang pamilya, ang yaman na ikinabit sa pangalang Marcos sa loob ng maraming dekada. Noong panahon ng kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr., iniulat ng gobyerno at mga international investigators na umabot sa bilyon-bilyong dolyar ang naipon ng pamilya mula sa umano'y ill-gotten wealth. Mahigit 10 bilyong dolyar ang tinatayang halaga ng umano'y nakaw na yaman ayon sa Presidential Commission on Good Government o PCGG. Kabilang dito ang mga Swiss bank accounts, mamahaling alahas, luxury real estate sa New York at California, at mga sikat na painting gaya ng mga gawa ni Monet at Picasso. Si Bongbong, bagamat hindi direktang nasangkot sa mga kasong isinampa laban sa kanyang mga magulang, ay inaakusahang nakinabang sa yaman ng pamilya. Hindi ito napatunayan sa korte, pero hanggang ngayon ay may mga issue at kasong civil recovery na aktibo pa ring hinahabol ng Estado. Para sa ilan, ito ang dahilan kung bakit nananatili siyang mayaman kahit wala namang malalaking negosyo. Para naman sa iba, panahon na raw para putulin ang koneksyon niya sa nakaraan. Pero sa mata ng publiko, ang tanong ay nananatili: kung hindi galing sa negosyo, saan nga ba talaga nanggagaling ang yaman ng kasalukuyang Pangulo? Bilang Pangulo ng Pilipinas, tumatanggap si Bongbong Marcos ng buwanang sahod na nasa humigit kumulang 411,000 piso base sa Salary Standardization Law ng gobyerno. Sa kabuuan, ang taunang kita niya bilang pinuno ng Estado ay umaabot sa halos 5 milyong piso. Pero kung iisipin, maliit ito kung ikukumpara sa lifestyle at gastusin ng isang presidente, lalo na kung isasama ang mga foreign trips, diplomatic events at mga state functions.
Gayunpaman, hindi kailangang gumastos ng personal si Pangulong Marcos para sa mga opisyal na aktibidad. Sinasagot ng gobyerno ang lahat mula sa biyahe, seguridad, pagkain at iba pang operational expenses. Bukod pa rito, meron siyang access sa mga presidential properties, private staff at executive transport gaya ng mga chopper at jet. Bagamat may limitasyon ng kita niya bilang Pangulo, ang tunay na halaga ng kanyang kapangyarihan at access ay hindi nasusukat lang sa sweldo. Ito ay nasa impluwensya, koneksyon at mga pintuang binubuksan ng kanyang posisyon bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Mula nang maupo si Bongbong Marcos bilang Pangulo noong 2022, agad niyang tinutukan ang mga pangunahing isyung pang-ekonomiya ng bansa tulad ng pag-take over sa Department of Agriculture, Build Better More Infrastructure Program at pagpapalawak ng relasyon sa iba't ibang bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at European Union para makahikayat ng foreign direct investments. Sa dami ng kanyang ari-arian, impluwensya at kasaysayang pinagmulan, hindi maikakaila na si Bongbong Marcos ay kabilang sa pinakamakapangyarihan at pinakamayayamang personalidad sa bansa. Hindi man hayagang inaamin o idinedeklara ang lahat ng kanyang assets, malinaw na hindi siya kailanman nabuhay sa kahirapan. Ang yaman ng isang Marcos ay hindi lang nasusukat sa numero. Nasa likod nito ang access sa lupa, negosyo, koneksyon sa mga elite at ang kontrol sa mga estruktura ng gobyerno. Bagamat may mga ulat ng hidden wealth, court cases, at iba't ibang opinyon ng publiko, ang katotohanang nananatili ay ang patuloy na pag-iral ng kanilang pangalan sa sentro ng kapangyarihan sa bansa.